Today mag-e-explore ako sa isang abandonadong village dito sa Pampanga, ang Clark Abandoned Village.
Kumakalabog. Kumakaluskos dito. Nagkaroon ng problema tong camera ko.
Lagot ka. May something.
Mapapansin nyo dito, medyo creepy na yung vibes dito. Ano yun? Narinig mo yun?
Oo.
Kanina, nalobat siya bigla. So, delikado pala dito. Alis na tayo dito. So ayun no, nandito na tayo sa loob ng Clark, Pampanga. At dito sa likod ko, kung makikita nyo, dito nakatayo yung mga abandonadong bahay na matagal nang naabandona. Sabi ng iba, mga twenty to thirty years na daw itong abandonado. At ngayong araw ay lilibutin natin to, i-explore natin at tignan natin kung ano yung mga makikita natin dito. So tara.
Hapon na na makarating kami dito, kaya inumpisahan na kaagad namin na mag-explore.
So ayun no, papasukin na natin tong unang bahay na nakita natin.
At nang makarating kami sa unang bahay, pumasok na kaagad kami at ito kaagad yung napansin ko.
So ang laki ng bahay no.
Oo.
Medyo malaki itong bahay na ito at puro vandalismo na din yung mga pader nito.
So ngayon pasukin naman natin tong isang kwarto na nakita ko. Maliit lang tong kwarto na to at dito makikita mo puro basura. Giba-giba na din yung mga pader.
At nang pumasok ako dito,
Ah, so ito siguro C R to. Kasi kung titignan mo, ayun may mga tiles.
May niche dun, oh.
nagpatuloy lang kami na mag-explore at pinasok naman namin yung iba pang kwarto.
Oo, ang daming kwarto dito. Oh.
Hindi, parang kusina. Mapapansin mo yung ano dyan, bintana. Kapag mataas yung bintana, kusina yun dyan. Ayan oh, may bakas ng ano, lababo.
Ah.
Pumasok din kami sa katabing kwarto nito at ito naman yung laundry nila.
Yan, laundry to. Kasi may drain. May drain sa dulo.
So,
Tapos ito C R din. Tingnan nyo, C R. Maliit lang. Pang ano lang siguro yan.
Pangges. Ah, ano, dirty C R.
At habang nandito kami, may nakita akong mga nakatambak sa sahig.
Ano kaya to? To.
Lubid? Ba't may lubid dyan?
Hindi, parang ano.
Straw. Ah, parang straw. Pang level.
Hindi, ito, ito, ito. Parang mga kahoy. So, so ibig sabihin, may tumitira dito pagkagabi.
Nagsunog sila.
Kasi may mga ano, may mga panggatong. Kasi imposible naman magkaroon yun dyan kung walang maglalagay niyan. Ibig sabihin itong lugar na to.
Yun nga, oh, may nagluluto doon.
Oo, may tumitira dito. So, delikado pala dito.
Paggabi.
Gabi.
Marahil may tumitira talaga dito at napansin ko din na wala na yung mga bakal sa mga pader nito.
Sabi nila, yung mga kwento-kwento daw dito, dahil matagal na siyang abandonado, pinamahayan na daw siya ng mga elemento, saka mga, sabi, ligaw na kaluluwa, mga espiritu.
Ma- mabigat nga sa pakiramdam eh.
So guys, kung gusto nyo mag-overnight tayo dito sa mga abandonadong bahay dito, paabutin natin to ng ten thousand likes at mag-overnight tayo dito.
Lumabas na kami dito sa unang bahay at nagpatuloy na kami na mag-explore at habang naglalakad kami, ito yung mga nakita namin.
Para siyang ano no, para siyang abandonadong village.
Village.
Sobrang daming bahay, hindi lang ito yung mga bahay dito. Pero sabi ng iba, kaya daw to inabandona dahil nung Pumutok daw yung Mount Pinatubo, yung mga nakatira dito ay mga Amerikanong sundalo daw. Umalis sila at hanggang ngayon naabandona.
Nagpatuloy na ulit kami na mag-explore at pumunta naman kami sa pangalawang bahay na nakita namin.
So ngayon nandito na tayo sa pangalawang abandonadong bahay na nakita natin. At dito pa lang sa labas makikita nyo na na talagang sobrang tagal ng abandonado nito. Kasi yung mga pader dito kinakapitan na ng mga ugat ng mga halaman o ugat ng mga puno. Saka yung daanan, makikita mo sobrang kapal na ng mga dahon na ano, na tuyo. So sobrang tagal na talaga nitong abandonado.
At habang nandito kami, may narinig kami na parang may bumabato.
Kaya nung pumutok yung Mount Pinatubo, nag-alisan.
Pakinggan nyo itong mabuti.
Kaya nung pumutok yung Mount Pinatubo, nag-alisan.
Ano yun?
Narinig mo yun?
Oo.
Hmm.
<laughs> Ano yun?
Tingin mo ano yun?
Hindi ko alam.
Ang laki kasi ng puno dito eh. Baka nga may maligno na nga dito sinasabi.
Tabi-tabi po.
Tabi-tabi po, mag-explore lang po kami.
Hindi na lang namin ito pinansin kaya nagpatuloy na ulit kami na mag-explore at pumasok na kami sa loob ng abandonadong bahay.
Oh.
Oh, may mga anay. Sa tingin ko, yung area na to, pantry. Lalagyan ng mga pagkain nila. Kasi may shelves eh. Dito nila ni-stock yung mga pagkain. Diyan nila ini-store.
At sa gilid naman nito, ito pa yung mga nakita namin.
May nakita kami dito na bahay ng anay. Ayun, ang laki oh, bahay ng anay.
Yan.
At habang nandito kami, biglang nagloko yung camera ko.
Kakaroon ng problema tong camera ko.
Lagot ka. There's something.
Ayaw niya mag-focus kanina pa. Kanina ko pa inaano tong camera ko ay mag-focus.
Video ako dito.
At maya-maya lang, bigla naman itong nalobat.
Hindi ko alam anong nangyari. Kanina, nalobat siya bigla. Tapos ngayon, binuksan ko, meron na ulit. Kanina lumabas dito, change battery.
Oo, nakita ko din yun.
Ayun oh. Change battery. So kanina, ayaw niya mag-focus. Tapos nag, naglobat bigla. Medyo weird ah.
Nagpatuloy na ulit kami na mag-explore at nakita ko naman itong kwarto na ito na giba-giba na yung mga pader. At sa gilid naman nito ay may nakita akong butas na kung titignan mo ay parang underground.
Parang ano parang underground.
Ito, itong area na to, feel ko, ito yung dining nila. Tapos may lanay sila. Pag magkakape ka, dyan ka sa labas. Tapos yung doon naman, ano, living area. Dyan sila nag-gather.
Ang lawak na itong abandonadong bahay na to. Tapos sobrang daming kwarto. At dito, kung makikita nyo dito, ang laki ng kwarto. Siguro ito yung master bedroom nila.
Pinasok ko yung isang kwarto dito at ito naman yung master bedroom nila. Medyo malaki ito at may bathtub din sa C R nila.
So yun, dito sa bahay na to, sobrang laki at sobrang lawak talaga.
Pinasok ko pa yung isang kwarto dito at mapapansin mo dito na wala na yung flooring nito at yung C R naman ay giba na din yung mga pader.
So tara, labas na tayo dito sa bahay na to.
Puntahan naman natin yung isang bahay dun sa unahan.
Lumabas na kami dito sa abandonadong bahay para puntahan naman yung isa pang bahay na malapit dito. Pero habang naglalakad kami ay may nakita pa akong abandonadong bahay sa gilid namin.
At dito pa lang sa likod natin meron po. Grabe, tignan nyo sa likod ko.
Kaso napapalibutan na sila ng ano.
Medyo nakakatakot itong bahay na ito at kung gusto nyo na mag-overnight at mag-investigate tayo dito, paabutin nyo lang itong video na to ng five thousand likes.
So ngayon, napapasukin natin yung iba pang bahay na abandonado. Dun sa likod namin kanina may nakita pa akong dalawang abandonadong bahay. Pero parang delikado na siyang pasukin. Masyado nang matataas yung damo at kinakain na din siya ng mga puno. At pati din dito, sobrang taas na ng mga damo at yung mga bahay, meron na mga ugat-ugat sa pader.
Sinubukan kong itong pasukin ng mag-isa.
Susubukan kong pasukin na natin kung ano makikita natin dito at ano mapipil natin. Dahil ang sabi nila, sobrang tagal na daw na naabandona nito. May mga naninirahan na daw ditong mga elemento or mga ligaw na kaluluwa.
At nang makarating ako dito sa abandonadong bahay,
So ito yung pangatlong bahay na pinasok natin. Mapapansin nyo dito, medyo creepy na yung vibes dito. Yung mga halaman, mga ugat na mga puno nakadikit na sa pader.
at nang pumasok ako sa loob nito, ito yung nakita ko.
Hindi ko alam kung bakit sa lahat ng napasok kong abandonadong bahay dito, pare-pare silang merong ganito. Hindi kaya underground to? O hinuhukay nila tong ano na to, mga bahay. Kasi halos lahat merong sirang ganito eh.
Nagpatuloy na ulit ako na mag-explore at pumasok naman ako sa isang kwarto dito at mapapansin mo dito na sira na yung pader nito at may ugat na din ng puno na pumasok dito.
Grabe yung ano dito, yung ugat ng puno, pumasok na dito sa loob ng bahay.
At sa labas naman nito ay may nakita pa akong isang abandonadong bahay.
Meron pang isang bahay ito.
Nagpatuloy lang ako na mag-explore dito sa loob ng bahay at talagang sira-sira na yung mga pader dito at sa tingin ko sinadya talaga itong gibain para kunin o nakawin yung mga bakal nito.
So tara, pasukin naman natin tong isa pang kwarto.
Pinasok ko yung isa pang kwarto dito at habang kinukuhanan ko ito ng video ay may narinig akong tunog. Pakinggan nyo itong mabuti.
Naririnig ako kumakalabog. Kumakaluskos dito. Saka meron din ako nakita parang underground. Sisilipin ko.
Meron akong nakitang butas na parang underground kaya sinubukan ko itong silipin at nang pinasok ko yung camera ko dito, ito yung nakita ko. Wala naman something sa loob nito kaya lumabas na ako at gumamit ako ng E M F para magpatuloy na mag-explore at tignan kung may madidetect ba ito.
As of now, hindi nag-i-spike yung E M F natin.
At nang makarating ako sa dulong kwarto ay may nakita ulit akong mga butas.
So yun, no, dito sa pangatlong bahay na abandonadong pinasok natin, madaming butas akong nakita, hindi lang isa, dalawa, or tatlo. So lahat ng bahay dito na abandonado, may mga pare-parehas na butas. Hindi ko alam kung bakit may mga butas. Hindi ba dahil sa katagalan na, gumuguho na siya? O may pumapasok dito na hinuhukay yung sahig dito, baka akala nila dito may mga ginto dito.
Palaisipan talaga sa akin kung bakit may mga butas yung mga abandonadong bahay dito. Kaya kung sa tingin mo alam mo yung sagot, i-comment mo na lang dyan sa baba.
So paabutin nyo tong ten thousand likes, pupuntahan ulit natin to, babalikan natin, mag-overnight tayo dito. So ayun.
Subscribe!
Abandonado oh. Abandoned din to.
Dami dun sa...
Ayun oh. Saka ano, sunog na. Sunog, may nagluluto. Ito pa, abandonado pa.
Oh, nakataas yun dito. Tignan mo, nakataas yan.
Ano?
Dami.
Ito. Oh.